Lagyan naman ng konting sarap, lasa. Kasi anak ko kumain lasang towel eh.
Ayun si ate na
Lasang towel.
Sabi niya.
Lasang towel daw talaga.
Hindi, matabang talaga. Dapat yung
honest.
Yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog, pag-usapan natin ang tatlong babae na kumain sa Diwata Pares Overload doon sa Quezon City na branch, na kung saan ay sinabi nila na lasang towel. <laughs> Lasang towel yung kanilang nakaing pares. So panoorin natin kung paano nila nasabi, kung bakit ganun yung lasa nila. So let's go.
Kumain na kayo te sa loob?
Yeah.
Anong ano?
Shout out pala kay Kuya Will. Yeah, so mag-react tayo sa kanyang video. Ito po yung ano, ale.
Ito si ate, kausapin natin.
Kung sa presyo, okay lang na ganon. Pero dapat lagyan naman ng konting sarap, lasa. Kasi anak ko kumain lasang towel eh.
Ayun si ate na
So ibig sabihin, so ang sabi niya is lasang ano daw, lasang wala daw lasa yung ano, yung pagkain nila, 'di ba? Yeah.
Towel eh. Sabi niya eh.
Sabi niya. Yung bata, loko-loko eh.
ate ikaw.
Hindi, matabang talaga.
Ay, honest review lang.
Dapat yung ano nila, yung lalo na yung gravy nila, dapat lagyan nila yan ng dairy cream or ano para mas lumasa. Yung ice cream nila, ano eh, tunaw pa. <laughs> Hindi pa raw matigas.
Ah,
Honest review lang po talaga.
tapos na kayo kumain natin sa loob.
Kasi
Ah,
from Quezon City pa po kami doon sa Lalo.
Taray yung mukha ni ate, ah. Parang galing ng gising, ah.
Siyempre, curious po kami kung anong lasa.
trinay lang nila ate.
Oo, pero disappointed po kasi wala po talagang lasa. Parang yung pagkain ng sakit.
Oh, ito sila ate ha.
Totoo po yan, I swear.
Parang kain na may masakit.
Honest review lang to, honest review. May na-interview tayo ano dito, yung galing na sa loob ni Madam Diwata. Kayo nang bahalang humusga nila, order, tinake out na lang nila.
Kasi yung
Mga lang sa aso.
Ayan.
Sayang eh.
Sayang.
aso namin yan baka sa
Oh, sige ate.
So tinake out na daw nila. So balikan natin, no?
Kumain na kayo te sa loob? Anong ano? Ito si ate, kausapin natin.
Kung sa presyo, okay lang na ganon. Pero dapat lagyan naman ng konting sarap, lasa. Kasi anak ko kumain lasang towel eh.
Ayun si ate na
Lasang towel.
Sabi niya.
Lasang towel daw talaga.
Hindi, matabang talaga.
ay, honest review lang.
Dapat yung ano nila, yung lalo na yung gravy nila, dapat lagyan nila yan ng dairy cream or ano para mas lumasa. Yung ice cream nila, ano eh, tunaw pa.
Hindi pa raw matigas.
Honest review lang po talaga.
Tapos na kayo kumain natin sa loob?
From Quezon City pa po kami dun sa loob.
Parang honest review nila, parang may kasamang paninira eh.
Siyempre, curious po kami kung anong lasa.
Trinay lang nila, ate.
Oo, pero disappointed po kasi wala po talagang lasa. Parang yung pagkain ng sakit.
Oh, ito sila, ate, ah.
Totoo po yan, I swear.
Honest review lang to, honest review. May na-interview tayong ano dito, yung galing na sa loob ni Madam Diwata. Kayo nang bahalang humusga nila, order, tinake out na lang nila.
So, yun mga kautal, no, sabi nila, ang lasa daw ng pares ni Diwata, lasang towel. <laughs> So, ano bang lasa ng towel? So, nakakain na pala sila ng lasang ng towel. Ba't natikman nila? Diba? Ba't alam nila lasa yung towel, di ba? So, <laughs> kayo na yung humusga mga kahotel kung anong masasabi nyo sa video ito. So, please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.